Panibagong araw, panibagong kalokohan at nag-stop over nga muna kami dito sa sikat na Lomian dito sa Batangas. Tala, ta, tara, Lomi ulit tayo. <laughs> Tignan natin. Chami. Chicken chami. Oh, sarap ng chicken chami. Suset chicken chami. <laughs> Anda, ang laki niya na, chicken chami. Oh, sarap niyan. Chicken chami. Chami. Chicken chami. Masarap yan. Tikman natin.
Tikman, tikman.
Tikman natin.
Kanya-kanyang tikim.
Itong balat akin. Ay, okay, anuhin mo nga. Ay, di, hawakan mo doon sa may balat. Mmm. Taste. Mm, sausawan niya.
Parang pinaka
Mm.
nainit.
Sarap. Sarap niya. Mm. Chicken chami na nabalatan. <laughs>
You want a chicken?
Mm. Chicken chami ng Batangas. Mm. Ito po yung model na Chinese. <laughs> Beshi, huwag kang mainip. Darating din yung para sa'yo. <laughs> Eh, sarap. Lomi. Tara, kain tayo. Kain tayo ng lomi.
Mamaya, kuha ng plato.
Mm. Eh.
Ayan na, ayan na. Ay, wala na po pala kayong kulang. Okay na po lahat. May ano, yung ay, Excuse me, ang kamay mo. Yung isa. Yung may chicken salad po. Hindi. Yung isa. Isa po. Canton. Lechon kawali sila. Dine in din po. Ding. Pwede, o kaya pwede din. Ilan po kayo?
Hmm. Sarap.
Wait lang. O kaya na eh.
Lomi mukbang. Super.
Pwede sabihin mo din, i-take out na lang. Ano gagawin ko? Take out na lang yan. Mainit na lang. Tsaka bakit kumuha ka pang kutsara, tinidor?
May
Nandito na.
chicken.
Papatake out ko sana.
Chicken yata yun.
Password mo, yung password mo sa cellphone. Pang pansin mo yung cellphone. Password Q R code lang. Init pa eh.
Mm. Sarap. Ano toyo? Mm.
May mga kalamansi.
Mm. Sarap. Paubos ko to.
Ha? Hot, hot, hot. Aray, hindi po nasa.